Hello guys! So by the way, I'm Coach Chris. Right now, meron tayong kasama dito isang buhay na patunay na natulungan natin dito sa sistema na ginagawa natin right now, which is yung Digital Master Empire. At the same time, sa dating OFW, nakaka-inspired lang kasi dati lang din naghaw, walang kaalam-alam sa cellphone. At dahil sa natulungan natin at the same time, tinuruan natin sa sistema, isa na sa nakauwi for good, kasama yung family at the same time, isa sa mga kumikita ng malaki dito sa sistema na ginagawa natin. At Coach Eva, go ahead.
Hello, by the way, I'm Coach Eva Piel, dating OFW ng Saudi for 3 years. At syempre, nagpapasalamat ako na napunta ako dito sa community at isa ito si Coach Chris na nakatulong sa akin ng malaki. Nakauwi ako for good kasi bakit nagawa ko ito at sinubukan ko itong opportunity kasi sobrang hirap ang naranasan ko sa ibang bansa dahil kahit may sakit ka, patatrabahuin ka at hindi sila nagmamalasakit sa kapwa nila na siyempre, porke magkaiba yung ano namin na sila mga Arabo at siyempre tayo mga Pinoy, hindi sila nagmamalasakit sa mga kadama dahil lahat ng trabaho ibibigay talaga sa iyo na kahit alam mong pagod na pagod ka, maraming trabaho ang ano sa iyo, iuutos na kahit wala kang pahinga, wala kang kain, ano talaga sila, wala silang malasakit sa kapwa nila. Kaya naisipan ko itong opportunity na kay scroll ko lang naman na dito ako nabago yung buhay, dito ko sinubukan. Kaya siyempre sa DMPH system, sila yung nakatulong sa akin. Siyempre, walang iba talaga ito si Coach Chris na nakatulong sa akin ng malaki dahil tinuruan niya ako kung paano ko gawin ang opportunity na kahit na pagka-pipis ay hindi ko po talaga alam. Dahil dito sa community, ang laki ng nabago ng buhay ko.
So yun, di ba? Grabe nakaka-inspire guys na which is, isipin nyo, dating OFW sa Saudi. Ilang taon ka nga doon, Coach Eva?
3 years.
3 years sa Saudi pero wala pa rin talaga naiipon at dahil dito sa sistema ng community natin, isa sa natulungan natin na magbago ang buhay at right now, nagagawa niya na yung lifestyle na gusto niya. At the same time, nakakasama niya na yung family niya, especially kasi alam naman natin sa pagiging OFW, isa din yun sa pinangarap natin before na makapag-ipon at the same time, makasama yung family ng matagal. Pero ang sad part doon is hindi naman talaga natin nagagawa. Dahil dito sa community natin, nagagawa na nila yung mga bagay na yun. So kung ikaw, isa kang OFW, isa kang empleyado na naghahanap din ng mapagkakakitaan o naghahanap din ng breakthrough, this is your time. Subukan yung ganitong klaseng opportunity. At ako na mismo yung magsasabi sa iyo na kung ako nagawa ko at the same time nagawa ni Coach Eva, I know mas kaya mo.
Lakasan mo lang yung loob mo, taasan mo lang yung tiwala mo sa sarili mo, at the same time tiwala sa may taas, alam ko malayo yung mararating mo.
Yes.